Baby! So, uwi po ako. At so, ibibigay ko po sa alaga ko. Diyos ko, siyempre, ganyan po ako magmahal. Pag may mga alaga ka, Jollibee! Ayan, naglalakad po ako. Busog na busog din po ako at ako'y kumain. Katatapos ko lang at hindi naman ako nakapag-live. Talagang sa gutom na rin ang Inay Banak. So, ayan, naglalakad lang po ako. Sayang naman po pamasahe pag ako ay nagsakay pa. So, ayan. Ang init po ngayon. Talaga naman napakainit. So, ayan, malapit na po ako. Liliko na ako. Hindi po ako sa Riaville umuwi, kundi dito sa dati ko pong tinitirahan. So, natatawagin ko na po ang aking alaga. Ate Pusngat! Ate Pusngat! Oh, Maricel! Ate Pusngat! Ayan! Naku, sinasabi ko sa inyo, naglaro na naman kayo, ha? Naglaro na naman kayo. Ha? Ayoko na lumalabas kayo lagi, okay? Pasok kayo. Ayan. So, <laughs> ayan. So, ayan ang mga alaga ko. Hello. Diyos ko, tuwang-tuwa sila. Nakita ako. Hello. Ha? Ah, ano? Ha? Diyos ko, ayan. Oh, anong problema mo, Rodrigo, ha? Namiss mo ako? Wait lang, meron akong dala sa inyo, ha? Okay lang, wait lang, ha? So, ito yung mga alaga ko po dati. Nandito po ako nangupahan. So, kamusta na kayo? Ha? May dala akong pagkain, ha? At sosyal, sosyal ang pakain ko sa inyo. <laughs> Jollibee! Aba naman! Naku, Jollibee. So, wait lang. So, Rodrigo, ang iyong pagkain ay... Ah, ito naman. Napakaseloso naman eh. Ano?
Michael? Ito po si Michaelo. Michaelo. Oh, ayan ang pagkain mo, ha. Ito, tulingan. Wait lang, wait lang. Bibigyan ko kayo pareho, okay? Dali. Sandali at bibigyan ko kayo lahat. Wait lang, wait lang, wait lang, ha. Wait lang. Wait lang, Rodrigo. Hindi ka makapaghintay, ha. Abo, ito lang ayoko, ha. Sungin at na. <laughs> Umalis na po siya. Punta sa taas. Ah. Kain, baby. Kain. Ayun ang kain mo. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayun ang kainin mo. Anak, ari, ari. Ari. <laughs> Ayan po, oh. Yun. Takaw. Sa tagal ko na po hindi pumunta rito. Talagang na-miss nila yung pag-aalaga ko. Wait lang. Wait lang. So, meron po siyang anak. Sandali. Mga yan, oh, mga baby. Hello. Wait lang. Wait lang. Oo, sa inyo ito. Kaya nga ako umuwi. Umuwi. Para may pagkain kayo. Kaya maghintay kayo, ha. Maghintay. Hintay, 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 hintay. Sandali lang. Wait lang. Ayan na. Yung pagkain nila, oh. Jollibee po. Ha, Jollibee. Kaya lang po, mga buto. Oh, maghintay. Maghintay, baby. Maghintay, ah. Maghintay kayo, ha? Pakasarap ang inyong pagkain. Dali doon ka. Ini. Ayun. Alis ka dyan, baby, alis! Alis! Nakakain ka na eh. Nakakain ka na. Alis dyan. Ang tapang-tapang mo pag binigyan ka naman. So, ayan. So, mamadali na po ako magpakain kasi uulan na po. Oh, ito, mga baby. Hindi sa iyo, hindi sa iyo, anak. Hindi sa iyo. Dali. Yun. Ano? Ano? Hintay ka.
Oh, kain. Gutom ka na. Oo, wag naman, anak mo yan eh. Tama na nga, at ikaw naman ay sumususo. Are, kain mo. Binibigyan na nga, galit pa. Ganyan po talaga ang mga pusa. Oh, talaga ito si Rodrigo. Kahit kailan matapang, napaka siyokaw sing. So, maghihinaw muna po ako ng kamay. Init. Ang init, Diyos ko, talagang init, sobra. So, ako ay babalik na po sa parlor. At yun nga po, dinala ko lang po ang pagkain sa mga aso. Oy, bebe, ano muna kayo ha? So, Rodrigo matapang. Ano, alis muna ako, punta akong parlor ha? Micaelo. Ano? Ano? Mamaya lang gabi. Pag ako nakakuha ng pagkain, bibigyan uli kita ha. Oo, pagkalabas ko ng parlor, okay? O sige. Pasok muna ako. Ang bebe. Yun, iwan na. Bye-bye. <laughs> So, ayan. Ayan, mukhang hahatid po ako. Teka, bebe. So, talagang pag mabait ka po sa mga alaga, eh, talagang mabait din po sila sa iyo. So, namiss ko po yung pag-aalaga sa kanila. Bye-bye muna, bebe. Punta muna ang Inay Banak, ha? So, babalik na po ako sa parlor at baka po ako abutin ng ulan. Sa po tayo mamaya gabi sa aking live. Bye-bye!